Magandang uh, hapon po sa inyong lahat. Unang-una, papasalamat po ako sa pagpunta nyo para maliwanagan mga iba-ibang bagay. Dahil pagkaalam natin, marami nang nagpuprotesta. Eh, ayaw namin ng gulo. Uh, kailangan peaceful lang. Pero palaman, para malaman nyo lang muna, gusto ko lang ipaalam, kung nag-iimbestiga sa Senado at sa Congress, parang paikot-ikot lang tayo eh. Dapat ang unang imbestigahin, flood control as, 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 as uh, flood control is concerned, dahil di lang flood control ang mga katiwalian sa gobyerno. Hindi lang po flood control. Uh, sa susunod, mas marami po ako ilalabas. Flood control, unahin natin sa Region one, Ilocos Norte. Dahil si Presidente yung nagsabi, may katiwalaan ang flood control. Ang flood, ang flood control sa Ilocos Norte, anong year ito? Panahon na ni President B B M, ten billion. At ito ngayon pinag-uusapan, mga flood control. Sino ngayon ang binibintangan? Discaya ang gumawa. Ang mga kontraktor nila sa Ilocos Norte, Discaya rin eh. Paano tayo maniniwala ngayon sa mga pinagsasabi nilang mga iniimbestiga? Mga kontraktor nila, maraming kumpanya. Sa Ilocos Norte lang, Saint Matthew General Contractor and Development Corporation, nine hundred sixty-two million plus, almost a billion. Saint Gerard Construction General Contractor and Development Corporation, six hundred eight billion.
Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, Saint Timothy Construction Corporation. Apat ito sa Ilocos Norte. Paano nila hindi alam ito? Eh, probinsya niya ito. Paano tayo maniniwala ngayon sa kay Presidente? Dapat yung mga inapoy niya na Independent Commission on Infrastructure, mabubuting tao po yun. Kilala ko po si Mayor Magalong. Mabuting tao. Si yung pinsan ko, yung isa, si uh, Dave, Babe Singson. Matino po yun. Kaya nakikiusap. At saka yung mga iba siguro matino rin lahat. Para lang uh, i-guide sila. Unahin niyo po ang Ilocos Norte muna. Huwag na tayo lumayo. Dahil yung map, as, as far as flood control is concerned, at buong Pilipinas, sino naka-corner? Yung mga Discaya. Eh sila ang contractor nila eh. Ba't pa, ba't pa, imbestigahan nyo na muna yun. Nandun na lahat ang kalokohan. So kung antayin natin ang Senado, mag, mag ano pa yan eh, tatagal pa. Diretso na, diretso na lang to. At ang suggestion ko lang, huwag na natin pahirapan ang taong bayan. Yung uh, rally, rally, baka may manggulo pa. Ang pakiusap ko lang, it will be a peaceful uh, revolution about corruption. Ang mga kabataan at mga estudyante ang magli-lead ang revolution na ito. This is not for ourselves, this is for the future of our children. Mga kabataan, pabayaan natin sila. Sila mag-lead itong revolusyon para matanggal ang graft and corruption. Ang suggestion ko lang, ewan ko kung papayag sila, huwag na tayo magpunta sa kalye, baka guluhin pa nila. High school and colleges, pero yung mga nasa kindergarten, yung mga elementary, tuloy ang pag-aaral. Hinto muna sila hanggat di bumababa lahat ng mga korap sa gobyerno. Ngayon, kung ayaw nila mag-resign, sila nagpapahirap sa mga estudyante.
Kaya nakikiusap ako sa mga kabataan, mga student leaders, tumayo kayo dahil karapatan nyo to, dahil kinabukasan nyo to. Hindi po para sa amin, tumutulong lang po kami rito sa inyo. Ang mga opisyal naman, mga military and police, generals, mga officials, pabayaan niyo po yung mga anak niyo sumama sa protesta ng korupsyon. Huwag niyo silang pigilin para walang gulo. So yun po ang aking suggestion sa mga kabataan. Huwag na lang sila pumasok muna, magbakasyon muna sila. Kung hindi alis, aanuhin nila, aanuhin natin yung... Paalala ko lang, education is very important. Pero anong kinabukasan nila? seventeen trillion ng utang ang Pilipinas, umuutang pa sila. Saan napupunta? Sa korupsyon. So, yun lang po pakiusap ko. Pabayaan natin ang mga kabataan, mga student leaders, sila mag-lead itong uh, revolusyon ng korupsyon. Wag na sila, wag na, suggestion ko lang, pwede rin kayo pumunta sa mga rally, pero baka may manggulo, baka mapahama kayo. Ang suggestion ko, walang gulo. Wag na lang kayo pumasok, but tumayo kayo, karapatan nyo, magprotesta. Dahil sa ang gobyerno natin, wala nang mangyayari. Dahil walang isang salita ang presidente. Walang isang salita yan. Ba't tayo maniniwala? Siya nagsabi, nakakahiya kayo. Dapat nakakahiya tayo eh. Kasama yung sila Discaya, sila, sila ang kontraktor niya eh. So ang pakiusap ko po, ang mga student leaders, mga kabataan, to lead this uh, peaceful revolution for corruption. Dahil ano ninyo ang uh, wala na tayong pag-asa sa buhay. This is your future. This is your future. Yung mga kabataan, hindi po sa amin. Tumutulong lang po kami pagpaliwanag pa, ba, dahil mukhang naliligaw tayo eh. Investigasyon ng investigasyon sa Senado, wala nangyayari. Paikot-ikot lang tayo. So yun lang po. Maraming salamat and I'd like to entertain any question.
Sino mo? Moderator. Hmm. Sino muna?
Microphone dyan sa... Ayun po.
Hello, hello, hello. Very quickly, Governor, we pump in, uh, O F Ws are ten million outside of this country.
Hmm?
And then, they pump in thirty-three billion U S dollars in this country. Nagagalit na sila at talagang gusto na nilang magwala din kasi they work their butt out to provide for their families. Ang tanong, if they stop remittances, ano mangyayari dito sa Pilipinas?
Ano tanong?
thirty-three billion U S dollars ang pinapump in nila every year.
Kung pwede daw i-stop yung remittances sa mga O F W.
It could be more.
Hmm. Ah?
Kung pwede daw i-stop yung remittances sa mga O F W as a form of protest.
Ah. Ah, pwede rin yun, pero hindi na dapat yun para di mahirapan yung mga kamag-anak nila rito. Yan pinakamagandang naisip ko, huwag na lang pumasok. Kung gusto nilang ituloy ang mga estudyante, dapat mag-resign lahat ng korap. At lahat ng mga politician, huwag tayong makialam, pabayaan natin ang kabataan magprotesta. Because this is for your future. Mga kabataan, sila, hindi tayo. Sila na masisira kung di pa tayo tutulong at kikilos. Pwede rin yung suggestion nyo, pero wag, ang ako, wag, wag na dahil mahirapan lang mga kamag-anak nila.
Sir, good afternoon. Sheena Torno from S M N I News dito po, sir. Sir, your reaction lang kasi la, last, uh, this week nag-resign si House Speaker Romualdez at uh, sa gitna nga ng uh, kontrobersyal na maanomalyang flood control project. And ngayon, sinasabi ng mga kongresista, especially Sandro Marcos, na pinapauwi na nga etong si Representative Zaldy Co dahil nga sinasabi na siya ang nasa likod ng mga katiwalian dito sa flood control. Sir, sa tingin niyo, damage control lang itong ginagawa nila para hindi lumala yung galit ng taong bayan?
Ang pinalit, mabuting tao yan, si Bojie Dy. Pampaganda lang nila yan. Pero kung tutuusin mo, same dog, different color. Paano siya susunod din sa naglagay sa kanya dyan? Sampung beses mo palitan speaker, ganun pa rin. Palitan natin lahat ng korap na opisyal.
Follow up lang, sir. So, ibig sabihin, useless yung ginagawang pagdinig, especially po sa Kamara.
Useless. Huwag na tayo maglukuhan.
Paikot-ikot lang po tayo.
Uh, Tracy Cabrera po sa Daily Chronicle. Uh, bati lang daw muna po ni Eddie Moynihan. Anyway, uh, ang tanong ko po ganito, kasi kausap ko si Mayor Magalong kaninang umaga. And his comment was like, sa House at saka sa Senado, you can divide the, the members. Yung isa, pro Duterte, yung kabila, pro Marcos. Ang mal- makakalungkot lang daw po, sabi niya, walang para sa bayan. Para kay Duterte, para kay Marcos, walang para sa bayan. Ano reaction niyo po sa comment ni Mayor Magalong na gano'n?
Ano yun? Paano?
Bakit wala daw para sa bayan na tao? I mean, parang it's either pro Duterte ka or pro Marcos. Meron bang nasa gitna na nagmamalasakit sa bayan?
Meron bang para sa bayan?
Well, uh, this is the time to cross party line. Sama-sama muna tayo lahat. Tanggalin muna natin ang mga korap. Kasi yung mga ibang nagproprotesta dyan, may ambisyon din eh. So, pabayaan natin ang mga kabataan muna. That's true. Divided yan dahil may kanya-kanyang grupo.
Hi, Madam Chavit. Good afternoon po. Ang question ko po, ay Janice Navida po from Bulgar. Ang question ko po, yung ah, sinabi niyo earlier na walang sal- isang salita ang ating Pangulo, pwede po bang malaman kung saan po humuhu saan po yung pinaghuhugutan niyo ng statement po niyo na, na, na yan?
Sample?
Saan po nanggagaling yung statement niyo na walang isang salita ang ating Pangulo?
Hindi. Okay, okay. Ayaw ko impeachment, sabi niya. Pumirma yung anak niya una ng impeachment. Madalian niyo yung impeachment. Oh. May, presidente siya, dapat sinusunod ng mga congressman. Puro tao nila eh. Majority. Ganun ba isang salita? Oo, na, nakakahiya kayo. Eh sila lang may diferensya sa probinsya niya eh. Sinong kausap yung mga kontraktor doon? Sino mga opisyal doon? Si, ang mayor dati doon, si Mayor, ah, uh, yung pinsan nila? Michael Keon. Tinanggal nila. Nung una, pinalabanan nila, mabuti nanalo. Pinalabanan uli nila ng kontraktor. Ngayon, siya, yung nakaupong mayor ngayon sa Laoag, sila ang kontraktor. May picture sila, tinataas pa ni B B M sa si Sandro yung kontraktor nila, bago mayor. Ito, galing sa Rappler to, hindi galing sa akin.
Oh. Nakataas ang kamay yung contractor nila. I- ibig nyo sabihin, yung contractor lang kikita dyan, sila naglagay. At sabi sa akin yung pinsang buo niya, Michael Keon, former mayor, nung ikampanya ko si Marcos sa uh, B B M, Manong, you know the Marcoses, they will just use you. Hindi ako makaniwala doon, totoo pala. Eh, kako nga, may Alzheimer pala eh. Nakalimutan na kami. So, mis- mismong pinsan niya nagsabi, they will just use you, Manong, nagpapagod ka lang, sabi sa akin. Totoo nga. Sumama ako dahil maganda yung plataforma. Pagka, pagsasa, pag, pagkakaisa, kailangan sama-sama tayo lahat sa kaunlaran. Ano nangyayari ngayon? Nasaan yung pagsasama? Away ka agad.
Ibig sabihin po ba nung panawagan niyo na bumaba ang mga korap ay kasama po ang ating Pangulo?
Ikaw nagsabi.
Tinatanong ko po.